Hello guys, magandang gabi sa ating lahat. At kung may problema po kayo dito doon sa mga deducted na Payma, sa PayMaya wallet natin na in-order natin sa Starlink. So ito lang po yung gagawin natin guys. So unang-una, tanggalan nyo po ng balance dito yung inyong uh, PayMaya na tawag dito, yung PayMaya ninyo, no? So ubusin nyo yung fund, i-transfer nyo sa uh, GCash account ninyo. So dito yung ginawa ko dito is uh, G zero zero ko dito yung ating Uh, Maya wallet, no? Kasi yung twenty-eight thousand uh, until now processing pa din. So ang ginawa po natin dito is nilagyan natin ng zero zero kasi mag-order po tayo ulit kahit na wala pa yung refund. So ito yung uh, step by step tutorial guys kung paano natin to i zero zero. So dito na part is i-transfer ko dito yung ating fund into GCash account. Ayan. So kung makikita nyo dito, ang balance dito is three thousand two hundred dahil may charge na fifteen every uh, transfer natin ng fund. So, ang ginawa ko dito is na-transfer ako ng three thousand one hundred eighty-five. Ayan na. So, later makikita natin dito yung zero zero balance na. So, ayan na yung my account natin guys, nasa zero balance na. So, uh, today, uh, titingnan natin kung pumasok na nga ba itong fund natin sa GCash, no? Kasi kailangan natin ma-double check din dito kasi walang update dito sa inbox natin na merong na-transfer na fund. Ayan. So hanapin natin dito yung GCash account natin. Ayan yung GCash app natin. So dito na part, do-double check natin kung pumasok na yung ating three thousand one hundred eighty-five pesos. Ayan siya. So nadagdagan yung ating fund. Then, puntahan natin dito mamaya yung ating transaction history. Okay, so dito sa transaction history natin, titingnan natin kung pumasok yung three thousand one hundred eighty-five natin. Ayan, so pumasok na guys. So, zero zero na yung uh, balance natin. So, ang gawin natin dito is i-transfer natin yung ating wifi into main, sa main router natin sa Starlink para mas mabilis yung ating internet. Kasi kapag kung dito tayo sa vendor mag-connect, medyo mahina to. Then, okay, so ayan na. So, ang gawin natin dito, sundan nyo lamang po ito guys yung ginawa natin. Okay, wag nyo po lagyan dito ng fund yung inyong uh, PayMaya. So, punta na tayo dito sa Starlink account natin. Okay, pero bago yan, balikan muna natin dito yung uh, PayMaya, no? Ayan. May in-order kasi tayo dito na twenty-eight thousand na yung status niya is nasa processing pa lang. So, sabi nila fifteen days pa yung refund. So, ito yung gawin natin guys para mas mabilis. Okay, so kung makikita nyo dito sa pinakamababa niya, ayan yung D O L. Ayan, processing yung status niya. Then, uh, ayaw ko na maghintay ng refund guys.
Kaya, u-order tayo dito kahit na zero balance yung ating um, PayMaya. So, yun yung gawin natin para secure yung ating pera doon. So, kailangan natin i-zero yung ating PayMaya. So, dito, mag-set muna tayo dito ng uh, location natin kung saan natin uh, ilalagay yung ating Starlink. So, dito tayo sa Pilipinas. Okay, zoom in lang. Okay, dito sa area ko kasi dito sa Kalamansig area ko siya, siya ilagay yung ating Starlink. And so dito na part, kahit na mas mas malapit lang dyan, okay na yan guys. Basta malocate niya lang yung uh, municipality ng Kalamansig. Ayan, that's it. Okay, after nyan, kung makita nyo na, click nyo lang yan. Okay, so maglo-load yung ating uh, Google Map, no? Ayan na. So, ito na yung location niya. So, dito, i-fill in na natin lahat ng ating uh, kailangan ng Starlink. So, dahil bago dito, so gamitan natin to ng bagong email. At saka, ipapangalan din natin sa atin dito. Okay, type natin yung name natin. Then, last name natin. Okay, then yung phone number natin guys is dapat updated ito. Yung may signal talaga kasi tatawag dito yung delivery natin. Ito kasi yung tatawagan sa ng L B C, no? L B C kasi yung shipping, uh, tawag dito, yung delivery ko natin dito, partner sa Starlink. So L B C siya. So yan yung number natin. Then, lagay natin dito yung email natin guys. Ayan, that's it. Okay, so kung nalagay natin yung mga credentials natin dyan, dito tayo pinakababa. Ang zip code niya, okay, yung zip code nyo guys is pwede nyo din i-google kung hindi nyo alam. State nyo lang doon kung ano, kung municipality kayo, maglabas din yan. Then, yung uh, shipping address natin guys is kailangan natin lagyan ng number or any number lang kasi required yun siya. Kasi kapag kung nagdiretso tayo dito sa purok ng kuha natin na walang street number or ng number, may invalid yung ating uh, address. So, dapat kompleto siya. Ayan. Kompleto dapat yung address natin. Kahit na yung pangalawang shipping address natin, din yan lagyan. So, double check mo lang, Poblacion Kalamansig, then Sultan Kudarat. Okay, so click natin yung update shipping address. So, dito na tayo ngayon sa uh, pag-input ng ating PayMaya. So, yung PayMaya natin na zero zero kanina yung balance niya, ilagay natin dito sa ating billing information. Ayan, so ganun din sa Maya card ko din. Then, censor lang natin dito guys kasi, okay, para sa, okay.
uh, privacy purposes ng ating card. So, lagay natin dito. Ayan, ganun din. Kahit na nag-sensor ako dito, makikita man din dito yung tinatype ko na number, pero okay lang yan. Then, dito lagay natin dito yung expiry date niya at saka yung P B C. Ay, P B C, P C B. Nakalimutan ko na. Then, after that, kapag kuma-input na natin, click natin yung place order. Okay, so dito guys is i-confirm ngayon ng uh, Starlink yung ating uh, PayMaya. So, dapat mayroong signal yung inyong uh, number sa PayMaya. So, dito na. Ayan na, may deduct doon sa na twenty-eight thousand pero walang balance yung ating PayMaya guys. Ayan. So, type natin dito yung ating verification code na nasend ng uh, Starlink. Okay, then submit natin. Ayan na. Hopefully na mag-success ito guys. Ayan, so as of today, ayan, yung in-order natin from April twenty-two, ayan na po yung ating confirmation code guys, kung makikita nyo. Ayan, so ang ganda. <laughs> Kasi nakita natin yung mga ganitong klaseng technique, no? Na pwede palang i-order yung ating uh, PayMaya. I-reorder natin ulit para ma-confirm ng uh, merchant ng Starlink. So, i-update din po dito yung email ninyo guys na ilalagay para doon sa ating uh, update purposes. Ayan. So, kapag nalagay na natin yan, ayan na. So, puntahan natin yung ating email address kung may na-receive na tayo doon na confirmation email from Starlink. Kasi yung previous order natin, ni isa talaga, nag-deduct lang doon sa PayMaya card natin, pero hindi siya nag-update uh, ng kagaya nito. Ayan, may email na po tayo na na-receive guys. So, ito na yung email na na-receive natin guys. And, ayan, napaka uh, gaan sa pakiramdam ko ngayon na nag-success yung ating order dito. So, ito yung isa sa mga uh, technique guys, no? Kung paano natin ipa-confirm or paano magkakaroon ng email ulit yung ating uh, tawag dito, yung ating Starlink. So,